Purihin ang Diyos, isang mapagpalang araw sa inyong lahat na nanonood. Ako si Pastor George at tuwang-tuwa akong makausap kayo ngayon. Basahin natin ang Genesis Kabanata eight, talata twenty-two. Sabi ng Biblia, habang may mundo, may tanim at ani, lamig at init, tag-init at taglamig, araw at gabi. Ito'y mensahe para sa inyo na nakaranas ng mga kalamidad sa buhay. Sa inyo ring nakaharap sa mga hindi maiiwasang sitwasyon at sa inyo na nawalan ng mga mabubuting bagay sa buhay. Sinabi ito ng Diyos kay Noe matapos ang baha, nangangakong di na mauulit ang ganong pagkawasak. Aleluya! Mga kaibigan, bilang lingkod ng Diyos, nais ko kayong palakasin ngayon. May sitwasyon ba sa buhay mo na tila napagtagumpayan ka? Maaari kang lumingon sa nakaraan. Kahirapan ba itong bumabalot sa inyong henerasyon? O baka may sakit na tumama sa inyong pamilya? Kaibigan, sabi sa banal na kasulatan, nangako ang Diyos na aalagaan kayo. Aleluya! Kaya ngayon, hinihikayat ko kayo na tanggapin ang mga biyaya ng Diyos. Sa mundong ito, may iba't ibang panahon tayo sa buhay. May mga panahon ng kasaganaan. May mga panahon ng kakapusan. May panahon ng kasaganaan. May mga panahon ng kakulangan. Pero ang pangako sa iyo ngayon ay ang katapatan ng Diyos. Ang Diyos mo ay hindi kailanman magbabago. Anuman ang hinaharap mo, ospital man ng mahal sa buhay o utang na di mabayaran, ang salitang ito'y para palakasin ka. Ibalik ang tiwala mo sa Diyos na lumikha sa iyo. Amen. Mga kaibigan, ang mga pangako ng Diyos ay di mabibigo. Kaya magtiwala tayo, mga kaibigan. Alamin niyo na ang pangako ng Diyos ay di mabibigo at mapagkakatiwalaan natin ang integridad ng Diyos. Maaari tayong magtiwala sa kanyang dinagbabagong pagkatao. Mga kaibigan, may bumabagabag ba sa inyo ngayong mananalangin tayo? May mga sitwasyon ba na tila napakalaki para sa inyo? Habang nagdarasal tayo, iangat niyo ang pasanin niyo sa Diyos at gagawa ang Diyos ng kahangahangang bagay sa buhay niyo. Tayo na't manalangin. Ama, ang iyong salita ay nagsasabing, di ka nagbabago. Ama sa langit, ipinagdarasal ko ang bawat nanonood nito, lalo na ang mga nasa mahirap na sitwasyon.
Ama, dalangin ko. Panginoon, habang umaasa sila sa iyo, damhin nawa nila ang iyong pagmamahal at awa. Sa ngalan ni Jesus, aming dalangin. Amen. Pagpalain nawa kayo ng Diyos.